Hello, mga kadiputa! <laughs> So, ngayong araw na, ay, yung gabi na pala, kasi gabi na 'to. So, napag-isipan ng tropa na pumunta sa Iloilo City kay makaon kami sang pares, kung ano pa ang makita. Ay, linti, dya kami sa port, ba, first time ko maglagaw kung gab-i bala, diputa, lantawa bala. Amo ra ang itsura sang city kung gab-i. So, ano ra, dagat ra, ano tawag ra, dagat ra gid man. Basta dyan gahugpa ang mga <laughs> hugpa. <laughs> Dyan ga-standby ang mga barko, ah. So, naisip namon nga mapares kami, pero una namon nga isip, maano daad kami, una gali nga plano, mapata daad kami. Kaso, hambal man sang isa kang upod namon, diri na lang sa pares kay testingan namon. Amo ni ang sikat subong nga nag-trending sa Facebook nga pares, crispy pares sa Muelle. Muelle gid man na tawag? Ah, Muelle Luni. <laughs> Amo na, oh, barko namon, kaso nadura ang ano na, kandado. <laughs> Ang mga upod ko, si Nong GR, si Nonoy Darrell, si Nong, sino kay ngaran na ka? Si Nong Lintigan, sino gani ngaran, nalipat ako, ah. Nong Aldrin. Ba, one of the boys takun kagab-i, ba, Diyos ko, ang sadya ka kang grupo, amo ra anda pares, ha. Ba, oh, damo tan sang tawo, ah, Diyos ko, grabe nga pila. Namit man, amo na, oh, ang ila nga crispy lechon, crispy, crispy lechon.
Crispy pata?
<laughs>
Crispy lechon kawali.
<laughs> Tapos, amo na ila nga mga tinawo. Baw, bongga.
Ano tinawo? Grabe, ah.
<laughs> Amo, pati tinawo, i-describe. Amo na mo, sang damo sang tawo mo, gachismis sila, oh. Ara na ang amon nga order. Lapit na lang kay gutom na gid kami. So, amo na na. Sabaw lang siya, tapos may crispy, ano tawag na naman, ah? Ano gani naman? Ano man? Lechon kawali. Amo lang ra. Tapos butangan ko ang garlic, tapos kag spicy bala ra.
Black pepper.
Andi, ano gani na?
Black pepper.
Hindi, ang nabutang mo sa siomai bala ra na.
Gaga, eh. Spicy garlic.
<laughs> Chili garlic sauce.
Chili garlic sauce.
Amo na. Ang in-expect ko, guys, may ara siya sang, ano, sang beef, pero wala. Kay sa Manila, di ba, may amo na. And then, after namon didto nagkaon sa may pares, nagkadto kami dito sa Fort San Pedro para magtambay kag magchismis. And I thank you.